So, magandang araw sa inyo guys. Meron kami i-share sa inyo na ipon challenge. So yun guys. Um, so yun guys. Uh, kailangan natin mag... <laughs>
Bakit?
Nakikita nila nakatawa. <laughs> Baliw ka talaga.
Natatawa siya yun guys.
Inulit ko kasi kakat ko na lang doon. Isa nagkamali ako.
Sige na.
Tawa ka ng tawa, wala ka nang naituturo. <laughs>
Tutulong na.
Ah, sige, sige na. Ah, sige na. So yun guys. So syempre kailangan natin mag-ipon para sa ating buhay. So hindi porket nasa abroad tayo, uh, laging may iniisip tayong pera na darating kada buwan. So yun guys, ito na yung ibang coins na kasama dun sa bubuksan namin. So ito lahat yun. Yan. So ito lahat yung bubuksan namin. Yan. So abangan nyo kung makakamagkano ba kami dito sa mga coins na to. So yun guys, magkano nga ba yung naipon ko sa apat na taon? So alam ko nainip kayong hintayin. So umabot siya ng fifty-one thousand dollars. So sa peso, umabot din siya ng one hundred thousand pesos. So hindi siya ganun kalaki pero okay na. Uh, pandagdag na din sa mga gastusin, padala sa pamilya.